Kaya po, mga nanay, tatay ko, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, pumanatag po kayo. Mabigat po ito. Hindi po ito madali. Pero pumanatag po kayo. May gobyerno na po sa Maynila. Humigit kumulang 2,000 metric tons of garbage should be collected every single day. At habang nag-uusap po tayo sa broadcast na ito, yung hindi nakuha kahapon, yung hindi nakuha nung isang araw, madadagdagan pa ho maya-maya at bukas. Hindi po matitigil ang magiging problema natin sa suliranin natin tungkol sa basura sa Maynila. Mga nanay ko, mga tatay ko, mga minamahal kong lolo't lola, at mga batang Maynila. At sa mga taong dumarako sa Maynila araw-araw, gabi-gabi. Now, I'm telling you straight. A few minutes ago, bilang inyong alkalde, buong kababaang loob ako na nakiusap sa Leonel Waste Management for old time's sake. Total, matagal naman silang nagserbisyo at naghanap buhay sa Maynila. Nakiusap ako sa mga may-ari nito na kung po pwede, hakutin muna nila ang basura ng Maynila ngayong araw na ito ng libre, nang walang gastos sa taxpayers' money. Kasi bukas po malalaman natin kung ano ang sitwasyon ng pananalapi ng ating lungsod. Eh ayaw ko naman ho pangunahan ng kabayo. But for now, nakiusap po ako sa kanila. Bakit po? Mas mahalaga sa akin ang kaligtasan at sanidad ng ating lungsod, more than anything else. Ang pagkalat ng basura at pagtambak nito ay maaaring magdulot ng panganib sa mga matatanda natin na mahihina na.
sa may mga sakit, sa mga bata, sa mga pagkain kinakain natin na maaaring dapuan ng insekto galing sa mga tambak na basura. Masakit sa mata, masakit sa ilong, at mapanakit sa kalusugan ang ating sitwasyon patungkol sa basura. Matapos ang aming usapan, bilang tugon sa sitwasyon ng ating lungsod na problema sa basura, by 2 o'clock this afternoon, the entire resources of Leonel Waste Management will be around in the city of Manila. Iikot po ang mga truck. Kukunin po ang mga basura nang walang gastos sa lungsod ng Maynila. And I spoke. Ako po ay nakipag-ugnayan din agad sa ating DPS, sa ating City Engineering, sa Manila Traffic Parking Bureau, sa lahat ng ahensya at resources ng lokal na pamahalaan to utilize all human resources, equipment, logistics na hakutin, linisin, paliguan ang buong lungsod ng Maynila at huwag titigil kahit gabi na hanggang bukas, hanggat sa susunod na araw, until we resolve this dangerous problem. Kaya po, mga nanay, tatay ko, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, pumanatag po kayo. Mabigat po ito. Hindi po ito madali. Pero pumanatag po kayo. May gobyerno na po sa Maynila. We will make sure whatever problems that we are facing right now and we're going to face, we will confront it. We will not point fingers. We will act on the matter.